Pinagtibay ng Korte Suprema ang naunang desisyon ng mga mababang hukuman na nagpapawalang sala kay Datu Akmad Tato Ampatuan Senior may kaugnayan sa malagim na Maguindanao Massacre noong two thousand nine. Sa sampung pahinang desisyon na ipinoklama noong January twenty-seven, kinatigan ng Korte Suprema ang mga desisyon ng Regional Trial Court o R T C at Court of Appeals o C A na nagsabing bagamat may kaalaman si Ampatuan sa planong pagpatay, walang sapat na ebidensya na magpapatunay na siya ay may isinagawang overt act o hayagang pagkilos na mag-uugnay sa kanya sa sabwatan para sa krimen. Matatandaang si Datu Akmad ay kabilang sa mga inakusahan sa karumal-dumal na Maguindanao Massacre kung saan limampu't walo katao kabilang ang mga sibilyan at mamamahayag ang pinaslang. Mariing itinanggi ni Ampatuan ang lahat ng akusasyon. Ayon sa R T C, bagaman dumalo si Ampatuan sa mga pagpupulong noong July twenty, November seventeen at November twenty-two, two thousand nine kung saan tinalakay ang planong pagpatay at nagpahayag pa ito ng suporta, wala siyang presensya noong aktwal na naganap ang krimen noong November twenty-three, two thousand nine dahil siya ay nasa isang medical mission. Ipinunto ng korte na ang kanyang hindi pagdalo sa aktwal na insidente ay patunay na hindi siya tumalima sa planong pagpatay at walang malinaw o kapanipaniwalang ebidensya na siya ay gumawa ng anumang hakbang upang isakatuparan ang sabwatan. Dahil dito, siya ay napawalang sala sa lahat ng fifty-eight counts of murder base sa prinsipyo ng reasonable doubt. Ang two thousand nine Maguindanao Massacre ay isang malagim na election violence sa kasaysayan ng bansa na naganap noong November twenty-three, two thousand nine. Drema Kitayan Bravo, N D B C, Bida Balita.